Walang dudang lalong sumikat ang Puerto Princesa Underground River sa Palawan matapos itong mapasama sa New Seven Wonders of Nature. Pero malaking bahagi pala ng underground river na ito ang hindi pa nasisilayan ng publiko. Ang G M A News and Public Affairs nabigyan po ng pagkakataon na masilip ito at ilan pang mga lugar sa bansa na ibabahagi namin sa inyo sa isang espesyal na pagtatanghal, ang It's More Fun in the Philippines, mapapanood sa G M A News T V bukas alas nuwebe kuwarenta y singko ng gabi. Narito po ang report. Araw-araw mahigit walong daang turista ang dumadayo sa Puerto Princesa Underground River sa Palawan. Kaliwat kanang rock formation ang makikita sa loob ng kuweba.
Bacon!
Sa kabuuang walong kilometro ng underground river, nasa isang kilometro lamang ang nararating ng mga turista. Dahil unexplored pa raw ang malaking bahagi nito. Pero pinayagan kaming marating ang kaloob-looban nito at sa kauna-unahang pagkakataon, makikita sa telebisyon ang iba pang yamang natatago ng Puerto Princesa Underground River. Ang fossil ng isang hayop na dalawampung milyong taon na ang tanda. At ang Crystal Cave na mistulang mga bituing kumikinang sa dilim. Abangan ang lahat ng yan sa Travel More Fun in the Philippines ngayong Sabado, nine forty-five ng gabi, dito lang sa G M A News T V.